Alam ko pinagkalooban ako ng tiwala ng taong bayan. Sinong taong bayan ba yung sa inyo? Distrito nyo? Eh, wala kang kalaban doon. Wala kang tumakbo. Kahit yung asawa mo lang bumoto sa'yo, mananalo ka. Natural, wala kang kalaban eh. Napaka-delusional mo. May sayad ka ba sa pag-iisip? Hindi naman sa pag ano bang tingin mo sa sarili mo? Ano bang pangarap mo na mahal na mahal ka ng taong bayan, bilib na bilib sa'yo, wow. Ganon ah. Yan ba yung pinaramdam sa'yo ng mga kapanalig mo na gutom na gutom? Parang tanga. Sa totoo lang. Alam mo, ito ha, hindi na nga kanais-nais yung itsura mo. Ganyan ka pa. Eh, ang kanais-nais lang sa'yo, mayaman ka, ganun. Proud ka nun. Di ba? Tangina kung ako yung babae, gigising ako, makikita kita, puta, di bali lang. Di bali lang, nagdidildil ako ng asin. Gigising ako, makikita kita, oh, tambaluslos. Oh. Delusional, puta. Sobra. Parang nakahay ka. Ibang-ibang level ang ano mo eh, yung amats mo eh. Ba't ganun? Ano ba yan? Minamind conditioning mo yung sarili mo? Ano ba yan? Di kita. Dear Lord. Dear Lord. Parang yung ano, yung schoolmate ko dati, donate na donate yung magulang sa school, tapos feel na feel niya na valedictorian siya, ang putang ina. Ropor naman. Parang kang ganun.